Oops, oops, oops! Kumareng Andeng lang po nagbabalik!
A day in my life.
Ni Kumareng Andeng na alipin sa salapi.
Time check, 6:35 a.m.
At dahil panggabi tayo, mga kumare, syempre, out na tayo. Samahan ninyo akong sumakay sa aking big bike, char! Manifesting lang, malay natin soon, magkatotoo na. Yung big bike na yan. Soon, manifest. Siya, tama na tayo. Lalarga na. Medyo malayo-layo din ang ating bahay, kaya tingnan niyo muna ang tanawin, napakaganda na yung makulot niyan. Eh, diyan tayo pupunta, mga kumare. Bago tayo umuwi, mga kumare, bibili muna tayo ng mainit na pandesal. Trivia nga muna tayo. Ang Cuenca nga pala ay kilalang bilang isang home of bakers. Kaya kung kayo napaparaan sa Cuenca, huwag niyong kakalimutang timusan ang pandesal ng Cuenca. Ito yung daan papunta sa amin, may kaunti lang namang ang ahon at lusong, mga kumare. Kaya kung kayo gusto mag-jogging, din kayo sa barangay namin mag-jogging. Eh talagang papayat kayo pag gano'n ang inyong dadaanan at tatakbuhan. Talagang mamamayat kayo. Pagpapawisan kayo ng inam. Awat kita ninyo naman ay napakaahon at lusong ang nadaanan ni kumare ninyo. Alright, nandun na ang inyong kumare. Nakauwi na sa munting tahanan o halina't samahan niyo tayo magkakape sa loob ng bahay. Muna kayo, mga kumare, at ako'y magbibihis lang saglit bago tayo mag-almusal. Samahan ninyo ako mag-almusal bago simulan ang mga dapat simulan. Oo, tama po kayo ng naririnig. Hindi pa po tayo matutulog. Tayo po ay may gagawin pang trabaho. Bukod po sa tayo ay employee person, ang inyong kumare, ako din po ay isang affiliate na kailangan tapusin ang mga dapat tapusin. Magbibideo pa po tayo at para may maisubmit na tayo sa seller. At para may maipost na rin tayo sa ating TikTok shop. Bago matulog ang inyong kumareng Andeng, syempre mag-e-edit muna yan.
Time check, 4:45 p.m.
At dahil hapon na, samahan ninyo ako magpakain ng ating mga junakis. Tapos ako, mga kumare, magpakain ng aso, yung tubig isasama ko na rin sa dog food. Kasi pag hindi mo sinama, naku, ang dami nasasayang. Hindi nila, tinatapon lamang nila. Ewan ko ba kung bakit ganito sila. Kasi baka dito na sila nasanay, di ba? Pagkatapos na rin, magmerienda na tayo ng kikiam at cheese stick. Ang aking nga palang iniinom na pinaka-juice ko ay Miracle Barley. Inuuna kong inumin yung barley para wala pang laman yung aking tiyan. Ganito nga pala ang way ng pag-inom ng barley, yung wala pang laman ang tiyan mo. Mas maganda nga nito pag sa umaga mo ito iinumin. Habang nagmemeryenda tayo at nag-a-upload ng ating mga videos, at yan ang inyong kumare, meron pang isang earning apps na kung saan ay live ka lang at kikita ka na. I-try yon ay PM nyo lang inyong kumare. Talagang tuturuan kayo ng pagkakakitaan. Tayo ay magsalo-salo ngayon sa hapagkainan at maya-maya ay papasok na ulit ang inyong kumare. Ang inyong kumare nga pala ay maaga yang nagayak para hindi iyan nagmamadali sa pagdadrive. Pagkatapos natin kumain, syempre liligo't gagayak na ang inyong kumare. O nga pala, sa nagtatanong nga pala kung anong gamit kong sunscreen, ito nga lang po ang Honest Glow sunscreen na unang inilabas pa lang sa market ay ginamit ko na are. Hanggang ngayon ay gamit-gamit ko. Sa mga nagtatanong nga pala bakit ang ganda-ganda daw ng aking face at parang may makeup, ito lang ho ang gamit ng inyong kumare. Sa mga nagtatanong po ng kung ano po magandang lotion, ito po yung gamit-gamit ko na Kojic Niacinamide. Siya, hanggang dito na lamang ng mga kumare at ako'y papasok na. Sana'y nasiyahan kayo sa aking mini vlog. Huwag niyong kalimutan mag-follow, mga kumare at kumpare. Hanggang sa muli. Bye-bye!